Yo mga kamatik, magandang magandang hapon mga kamatik. Ngayon naman mga kamatik, yung ginawa ko kagabi mga kamatik, susubukan natin. Meron siyang hangin medyo mahina pero tatry natin kung ito yung lilipad o hindi mga kamatik. Ang papaliparin ko mga kamatik, itong trayanggola de baso mga kamatik. Pagka lumipad ito mga kamatik, i-demo ko sa inyo kung paano gawin itong trayanggola de baso natin mga kamatik. Bakit triangle mga kamatik? Kasi triangle yung pinakaano niya, tapos hugis di baso siya mga kamatik. Ngayon itatry natin mga kamatik kung paano siya lumipad mga kamatik. Hintay lang natin yung hangin mga kamatik, medyo mahina pa. Dito tayo sa papalipad sa malawak mga kamatik para di tayo madala sa mga kuryente mga kamatik. Pagka magpapalipad kayo, kailangan dun sa malawak at walang pagsasabitan mga kamatik para lagi kayong safety mga kamatik. Ito ang trayanggola de baso mga kamatik, susubukan na natin paliparin. Yo mga kamatik, hagis uli ni Moy Moy mga kamatik, kasama kong bagong bata mga kamatik, yung isa mga kamatik nag-aaral kaya di natin kasama mga kamatik. Ngayon uulitin namin mga kamatik na ihagis kasi kanina mahina hangin. Yo mga kamatik, mataas na yung ating trayanggola de baso mga kamatik. Medyo hapon na kaya medyo hindi na masyado malakas hangin. Hindi na masyado makita yung kulay mga kamatik dahil sa medyo hapon na mga kamatik.